Good morning, magandang araw sa inyong lahat. So, bali ngayong uh, araw na to, dahil nga mag uh, New Year's Eve mamaya dito sa amin, uh, tayo magpe-prepare ng mga ingredients at uh, tayo magluluto ng uh, kalderitang baka. So, gagayak muna tayo ng sibuyas para mamaya tuloy-tuloy yung ating uh, pagluluto. Isang uh, masarap na menu, yung uh, kalderitang baka. At uh, sabi ko nga kay Missus, para may pang uh, Noche Buena kami sa paghiwalay ng taon mamaya, luluto ako ng isang uh, kalderita. Kalderitang baka. So, mayroon akong sibuyas dito. Sibuyas. Bali dalawang sibuyas para mas masarap yung uh, ating kaldereta. At uh, mayroon akong dalawang uh, cloves ng uh, bawang. So, hindi naman natin iuubos to, pero meron pa tayong lutuin iba mamaya. So, sa ngayon, sibuyas muna habang uh, hinahanda natin. Kayo mga Kapinoy, kamusta ang inyong mga magiging uh, New Year? So, shout out nga pala dyan, no, sa ating mga kaibigan na nasa ibang uh, bansa, na mga nasa Pilipinas. Kamusta po ang inyong New Year? Happy, Happy New Year po sa inyong lahat. Uy, sakit sa mata. Sakit pala ito sa mata, mga Kapinoy. Dapat inuna ko muna yung bawang. Okay na rin to para masanay ba ang ating mata sa pagluluto. Ah, uh, grabe yung luwa ba? Sibuyas. Tapos magpiprito ako ng isda mamaya. Yun. Uy, grabeng iyakan sa sibuyas ba?
So, pwede na ako mag-artista. Ito pala siguro nilalagay sa mata ng mga ano, no, sibuyas. Pag gusto mong lumuha. So, mga kabayan, so umpisa na natin yung pagluluto ng ating uh, beef caldereta. I-on na natin yung apoy. At saka kagabi, bali nagmarinate na ako ng uh, beef ribs at saka brisket na laman ng baka para magkaroon siya ng ano, lasa at ma-absorb niya lahat ng mga ingredients na minarinate natin. Bali nilagyan ko na yun ng uh, black pepper, uh, ano, soy sauce, pineapple juice, and uh, pickles, yung uh, sweet pickles natin. At na nagpapainit na tayo ng uh, tulyasi at lalagyan natin ng uh, mantika. Lagyan natin ng mantika, mga kabayan, mga kasandugo. So inuulit ko, ito po yung ating uh, Tagalog kaldereta. So ayan. Maya maya, hintayin lang natin nga uminit yung ating mantika. Lagay natin yung ating beef. Kaya lagay na natin yung ating bawang. Sunod na natin yung ating uh, sibuyas. Ayan. So, haluin lang natin hanggang sa mag golden brown. Lagyan natin ng kunting uh, star margarine kasi sa amin, ang kalderitang Tagalog ay mayroong nilalagyan namin ng star margarine para medyo malasa at panglinamnam. Ayan.
Haluin lang natin mga kabayan para matunaw yung ating star margarine. Napakasarap po nito. So bubuksan na rin natin yung ating uh, tomato sauce. Ayan, napakabango po, napakabango. Talaga naman. So ilalagay na po natin yung ating tomato sauce para siya ay maluto at nang hindi mag-asim. Ayan. So kalahati lang muna. So mamaya na tayo magdadagdag kung sakaling uh, kulangin. Ayan. So bale yung natira, ililipat natin sa isang uh, lalagyan. So pangit po na hindi siya nakalagay sa isang lalagyan. Hindi po natin siya hayaang nakalagay sa lata. So pag marami po yung inyong tomato sauce, ilipat nyo po sa isang container para safety po. Kasi lata po ito eh. Ayan. Halo-haloin lang po natin hanggang sa maluto yung ating kwan, tomato sauce. So isa ito sa mga nagpapasarap ng ating uh, kaldereta, ang tomato sauce. Ayan.
So, gisa nyo muna yung inyong tomato sauce para hindi siya maasim. Ayan. So, eh, hindi ko po alam kung sa iba, kanya-kanya po kasing version eh, ng pagluluto. So, ako po, ganito po yung aking version ng pagluluto. So, ito po yung ating uh, minarinate kagabi na ribs ng baka, beef ribs, saka mayroon pong brisket na laman ng baka. Nandito po yung uh, soy sauce, pineapple, pickles, paminta. Ayan. Tapos tinimplahan po natin. So, ilagay na natin. So, saktong-sakto po ito sa Noche Buena mamaya. Ayan. Ayos. Haluin natin ng konti. Ihahayit po natin hanggang sa kumulo. Tapos haluin natin para yung sauce niya papunta dun sa taas at lahat makovered ba yung kanyang uh, karne ng baka. Disclaimer lang po, hindi po tayo kusinero. Tayo po ay uh, natutong magluto mula sa ating mga magulang. Ayan. So sa amin po, ito po yung nakasanayan ko sa aking mga magulang kung paano nila niluluto yung kaldereta. Ayan. Bali, templado na po to. May mga bell pepper na po to kagabi. Ayan. Tatakpan po natin siya at uh, mamaya natin siya babalikan muli. So ngayon mga kabayan, titingnan na natin yung ating pina-slow cook na beef caldereta ribs. So tingnan natin kung ano na ang itsura. Ayun, ang ganda mga kabayan, no? So ito na ang itsura ng ating uh, pinalambot.
Quality. Quality mga kabayan. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, oh. So, yan. Palalambutin pa natin to kasi parang medyo ano pa. Ha? Oh, malambot na yung ano. Wari ko'y okay na to, pero konting minuto pa. Quality. Malambot na. Ngayon, lalagyan na natin dito ang ating patatas. Lalagyan na natin yung ating patatas at saka carrots. Lagyan ng mga amoy pa lang. Ulam na ulam na mga kabayan. Amoy pa lang. Ulam na ulam na mamaya. See? Tapos iubos na rin natin yung natitira nating mga bell pepper. Oh. Ayan. So, halo-haloin lang natin para pumailalim na sila. Ito lang kasi ang kagandahan sa kaldereta sa amin. Sa kinagisnan kong uh, pamamaraan ng pagluluto na ayon sa aking mga magulang. So, kailangan talaga yung slow cook lang natin yung apoy para maganda. Makuha natin yung juicy ng uh, karne ng baka. So, kung tayo po nagmamadali, kailangan natin ng uh, pressure cooker. So, kung kayo po may mga pressure cooker, isa pa rin po yun sa isang uh, madaling paraan o mabilis na paraan kung kayo po nagmamadali sa inyong pagluluto. So, lagay na rin natin yung ating uh, beans. Ayan. Isang lata lang. Hindi na. So, bali ginawa na natin dalawa kasi sa tingin ko parang kulang. So, dalawang lata ng uh, Senorita dry peas. Green peas. Okay.
Ayan, halu-haluin nyo lang po mga kabayan. Ako, bango. Amoy pa lang. Ayan po. Ayan. So habang pinapalambot po natin yan, sasabay na rin natin ang liver spread. Ayan, liver spread. So bali maglalagay pa ako ng isang, uh, isang uh, liver spread. So baka naman ma-overpower kung dadamihan natin. So ang gamit ko po dito ay ang uh, isang liver spread Reno. So kapag ako po nagluluto, ito pong ginagamit yung liver spread Reno. Le- Reno liver spread. O, mga Reno dyan, baka naman. So halo-haloin lang po natin mga kabayan hanggang sa matunaw yung ating uh, liver spread. So gagamit tayo ng dalawang kwan para maganda yung pagka ano niya, halo. Tunaw-tunawin natin para matunaw. So pag kulang pa sa liver spread, dadagdagan pa natin. So huwag natin bibiglain yung paglalagay ng liver spread kasi mahirap na po, baka ma-overpower tayo sa liver spread. Ayan. Bali, palalaputin na po natin to mga kabayan. Sige, na rin, lagyan na rin natin ng cheese. Cheese. Ayan. Para sa ating masarap na kaldereta. Gumamit pa ako dito ng mga ano, Eden cheese para sa ating creamy kaldereta. Ayan, dami oh. Tama na. Halu-haluin lang natin mga kabayan. Uh, ito yung patutuyuin natin maya-maya. Luto na ito.
Saka pala, hindi ko na ito nilagyan ng uh, pangpaanghang. Mas masarap to kasi kung mayroon itong uh, spicy. Kaya lang, may mga bata tayong kasama sa pagkain. Kaya hindi na natin siya lagyan ng spicy. So, lalagyan ko ng konting ketchup. So, or tomato paste. Pero ketchup na lang kasi yung tomato paste natin ay medyo maasim natin ay ano, para mag-iba yung kanyang kulay, medyo golden red. Yan, para lumapot yung ating sabaw. Sarap nito. Sarap nito mga kabayan. So, ating halo-haloin lang. Hintayin natin hanggang matunaw yung kanyang cheese. At uh, maluto ng tuluyan yung carrots. Ayan. Alright, mga idol. So, malapot na yung sabaw. So, patitikman na natin ito kay Missus Kung ano na. Kailangan dumaan sa quality control. Huga, say hello ka dito sa video. Hagip ka dyan eh. Na, pinapalapad na natin to. Ayan oh, quality ang sabaw. Quality, quality. Hmm. So, patitikman natin kay Missus mga kabayan. Ayan.
Sabihin mo kung ano ang kulang.
Okay na.
Ha?
Okay na.
Okay na? Ayun daw, mga kabayan, okay na raw. Pasado na sa ating quality control. So,
Mamaya mapait na yan. Ma
titikman na natin to. Mamaya, pwede na tayo. So, shout out everyone. Please like and subscribe to my channel, Pinoy Vlog Canada. Thank you, thank you, and Happy New Year sa inyong lahat. Bye-bye!